Hi guys! Kumusta po kayong lahat? At syempre, meron po akong kasama dito, yung mga vloggers din, mga sikat na sikat. At saka usapan natin ngayon ay, ano bang ang pinaka-turn off mo sa babae? Kayo po ba? Ano bang turn off mo sa babae? Mag-comment po kayo sa baba. Gusto ko din malaman kung ano bang turn off nyo. And syempre, kasama ko po dito, siya ang pinakamagaling na content creator sa paggawa ng mga horror content. At saka syempre, kasama po siya sa top 7 ng pinakamaraming views sa Facebook at saka sa top 17 na pinakamaraming views dito sa Pilipinas, dyan sa YouTube. Siya ay si Agassi Cheng.
Bro, grabe naman yung introduction eh.
Bro!
Nakakahiya.
Bro!
Hindi naman pinakamagaling. Ano lang, I'm trying my best.
Bro, sincerely, nanood ko yung isang video mo. Siguro nasa ibang bansa ka, tapos napunta ka sa isang bahay na wala ng tao.
Oo.
Siguro puro ghost nandun.
Abandoned, yeah.
Abandoned house.
Abandoned.
Vietnam po yan or Thailand?
Thailand and Indonesia.
Bro, nanood ko yan, bro. Amazed ako kasi nakita ko yung shots at saka yung editing. Like, nakaka-wow. Bro, like, too much hard work, yeah, bro.
Nakakawaw. Hard work, hard work lang talaga. Yes.
Bro, kaya natuto ako sa'yo. Effort sa content, bro. Effort. Effort, bro.
Natuto ko rin sa'yo yung ano eh. Ako ay isang model.
<laughs> Hoy! At syempre, kilala niyo to. Siya ang pabansang fuckboy dito sa Pilipinas. At ang pangalan niya ay si Joshua Agatep.
Bakit ang easy ng introduction sa'yo?
Hindi, siyempre, pambansang fuckboy, yun na yun, oo.
What the fuck ba yun eh?
Hello!
Kumusta ka?
Ayos lang.
Sa itong taon, 2024, ilang babae na nilandihan mo? Ilan na?
Hindi, ngayon wala eh. Work lang talaga.
Work lang talaga.
Mm.
Saan galing yung pangalan mong pabansang fuckboy?
Ah, ano yun eh, parang way back 2015, gumawa ako ng iba't ibang klase ng fuckboy, yung galawan. Tapos, yun na yung tinawag nila sa akin. Iba't ibang klase ng fuckboy. Tapos, galawan talaga, as in, kabisado ko.
Pero halatang confident ka, pogi ka, siguro marami kang babae, no?
Ngayon, wala.
Dati.
Dati, nako. <laughs>
<laughs> Alright, so ngayon guys, ang usapan natin dito
Nako.
Tungkol sa babae din.
tungkol sa babae din.
Yan.
Siyempre. So ang gusto namin itanong ay, anong pinaka-turn off mo? Turn off sa babae.
Mm.
Sino gusto mauna?
Siya muna.
Sige.
Ako muna. Ako nang in-introduce, no?
Anong? Ano?
Oo, ganun
Kala ko dapat
<laughs>
yun.
mauna.
May cue yan.
Oo. Pinaka-turn off ko sa babae, disrespectful. Ayoko yung walang respect sa mga tao, sa friends, sa parents, ganun. Gusto ko yung parespeto. Yung
Ang unang turn off mo sa babae ay disrespectful. Una yan, ah.
una.
Ikaw, anong pinakaunang unang turn off mo sa babae? Ikaw.
Ako, sigurado ka sa sagot ko.
Oh, ikaw.
Malaman.
Oo.
Ano, kapag magaling sumubo yung babae. Oo.
Turn off ko yun.
Magaling sumubo?
Oo.
Bakit?
Paano yung naging turn off?
Eh, kasi sino kaya yung nagturo dito? Parang gano'n. Oh, di ba? Sino kaya nagturo doon, di ba? Mahirap yun.
Pwede naman nag-aral.
Nag-aral? Hindi naaral yun, tinuturo yun.
Meron, ano yan? Natural things? Parang natural lang sa utak natin?
Hindi, meron kasing babae na hindi ganun kagaling or karunong. Mas gusto ko yun kasi ako magtuturo <laughs> ng ganon.
Pinakaunang turn off mo sa babae, yung magaling.
Sumubo.
<laughs>
Kasi sino nagturo doon, di ba?
Parang nagtataka ka, di ba?
Oo. Kahit ako mapaisip ako nun eh.
Wait lang.
<laughs>
Wait lang. Paano mo makikita agad kung magaling sumubo?
Eh, syempre, pag nagkaanuhan na kami, nagkausap kami ng masinsinan.
Doon ka pala mata-turn off pagkatapos nyo mag-usap na mas...
Oo, ganon, oo.
So, ang sabi niya daw, practice first. Anong tawag dyan?
Practice makes perfect.
Oo. Kaya sino kaya
Yeah, practice me perfect. Ayaw niya sa perfect.
Gusto niya sa beginner.
Gusto ko beginner.
Yan. Punta tayo sa pangalawang tanong. Anong pinaka-turn off mo sa babae?
Aside sa disrespectful, yung ano, plastic.
Yes.
Yung maganda sinasabi niya sa'yo pero sa likod hindi naman. Ako kasi more on sa ugali kasi sa looks, yung looks pwede magbago-bago eh. Pero yung ugali, kung ganun talaga ugali mo, ganun talaga eh.
So, ayaw mo talaga sa mga babaeng plastic.
Mga rubber. <laughs>
<laughs> Plastic pa rin yun eh.
<laughs> Plastic.
Plastic rin ba yun?
Oo.
Oo, gusto ko sa mga metal, yun. Oo.
Titigas.
Matitigas.
At parang pader, ganon.
Oo, parang ganyan. Yan.
Ganon. Ah, ganon.
Sige, punta natin sa'yo.
Ay, ako ready ka na ba ulit?
Oh, yan. Ready ako. Anong pinaka-turn off mo sa babae? Pangalawang sagot.
Kapag yung bunganga niya mabaho, like amoy laway or something, amoy yung dito.
So, ayaw mo sa babaeng meron siyang bunganga na mabaho.
Kasi, hindi.
Kasi may ibang humalik na.
Kasi kapag yung palagi siyang sumusubo, nangangamoy iba yung dito niya.
Oo.
Like ganon.
Tama naman yun.
Sabi mo, tama. Ibig sabihin, may experience ka doon.
Siyempre wala. Uma-agree lang ako.
<laughs> Sabi mo, tama. Ibig sabihin, may experience ka doon.
Tama para sa kanya. <laughs>
Tama para sa akin. Kasi syempre, kahit nag-toothbrush na siya, naghilamos, pag nag-hello, pag gumanon siya, mabaho, shit, mali.
So, ang pinaka-turn off niya, ulit sa babae, ay yung mabaho ang bunganga. Ang hinya.
Uy, ano mo yun, no? I-beat mo yun, no? Okay yun.
Guys, itong content hindi para sa mga bata, para sa mga matatanda to. Okay? Yarn. Pangatlo, anong pinaka-ayaw mo sa babae?
Meron.
Pinaka-turn off mo?
Siguro in general lang. Ayoko rin kasi, ewan ko kung ako lang, ayoko nang parang sobrang taas ng tingin sa sarili.
Ayaw mo yung sobrang taas ang tingin sa sarili.
Taas ng tingin sa sarili. Gusto ko yung talagang humble lang, feet on the ground lagi, ganun. More me kasi more on about ugali. Yun yung naka-turn off lang, yung mga ugali.
Anong tawag yan sa English?
High look.
<laughs> High look. Ang taas.
High look.
Ay!
Ang tingin.
Tingin.
High look.
High looking.
Literal na taas ng tingin, ha? <laughs> High look.
Gusto mo yung lahat ng sagot ko pang wholesome, tapos lahat ng sagot niya kabastusan. <laughs>
<laughs> Sige, let's go. Ikaw na naman.
Ako, siguro, pangatlo,
Pangatlo. Let's go. Anong pinaka-turn off mo sa babae? Pangatlo.
yung kapag naka-nails, yung mahabang nails, yung naka-nails, yung parang may design yung nails nila mahaba, tapos yung dalawa dito sa gitna, walang nails.
Ano ibig sabihin nun?
Bakit wala yung sa dalawa?
Bakit? Bakit yan? Bakit ganon?
Baka kasi mahilig siya
<laughs>
Kaya nga ako nandito, kontakin mo ako, napuntahan kita dyan. Kaysa yung ka lang mag-isa.
Tama talaga yung pangalan mo. Pambansang Pagboy. Tama talaga yan.
Oo, yun.
Bagay sa'yo.
Oo, yun.
Yan. Yan. Ikaw, may sasabi ka pa?
Wala na akong masabi.
Ikaw, meron ka pa?
Siguro, kapag mabunganga.
Meron pa. Oh.
Ano yung sabi mabunganga?
Yung ang ingay, like hindi sa ano, sa kama, like yung kapag first meeting niyo pa lang parang feeling close na gano'n, maingay. 'Pag kumakain yung kapag ngumunguya, mabagra, gano'n, pangit, pangit pakinggan yun, eh. Oh, yun maayos yun, ah.
So, ikaw, parang medyo ano ka din, maarte ka.
Mm.
Maarte ka.
Sa mapili, mapili.
Pili ka.
Hindi lahat yan pinapatulan, gano'n. Yan.
Ano yung...
Ikaw, oh.
Kasi kami lang tinatanong mo, eh, ibabalik namin sa'yo. So, Tuge, ano ang ayaw mo sa babae?
Ang pinakaayaw ko sa babae, yung una-una, yung kailangan ng or naghahanap ng madaming attention. Attention seeker.
Mahilig mag
Mga ganon, yeah. Attention seeker, thirst trap, or gusto niya ako kasama lagi. Parang, what do you call that?
Clingy.
clingy.
Clingy, attention seeker, at saka yung mga thirst trap, no?
Hmm.
Kailan mo lang gusto kasama ba?
Pass, pass. Ano?
Kailan mo lang gusto kasama ba ang babae?
Kailan ba ako gusto may kasama babae?
Oo, kasi sabi mo ayaw mo yung lagi. Ayaw mo kasama palagi.
Oh. Pag ano, siyempre pag may jowa ako, halimbawa may jowa ako, meron po akong isang araw para sa date, para sa kanya talaga.
Oo. Oo.
Hmm.
Lahat ng biyahe natin para sa kanya. Pero pag mga normal days, mga araw lang, siguro pag umaga, alis ako bahay, free-free lang, free ako, walang, yeah, walang
Pag free lang.
Ah, yung hindi ka pinagbabawalan, oo.
stress. Yeah, yung walang bawalan, yeah, walang rules, free lang, tapos masaya, yeah.
So kung gano'n, ano ang hanap mo sa isang babae?
Yan, mahilig talaga ako sa mga babaeng intelihente.
Oo, mautak.
Mautak. So, yan, pag kinausap ko yung babae, just mga tanong ko pa lang, alam ko na kung pasok ba 'to or hindi.
Hmm.
So, mahilig talaga ako sa mga babaeng intelihente at saka mahilig din ako sa mga babaeng anong tawag diyan?
Hmm.
Ano?
<laughs>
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 Ano?
Mag-start tayo sa physical appearance.
Ah.
Physical appearance. Sa totoo lang, may nasulat ako sa papel dyan sa kwarto ko.
Mm.
Gusto ko yung babae siguro nasa 5'7", 5'8".
Mhm.
Medyo matangkad. Medyo matangkad. Yung height niyan sa bansa ko, normal lang.
Mm.
Normal. Oh, sa bansa ko, mabilis mahanap ng babae yung 5'8", 5'7".
Okey.
Nasa lahat.
Sa akin bawal 'yun kasi magkasing tangkad kami.
So, <laughs> gusto ko po din yung mga babae yung may laman.
May malaman,
May laman,
Malaman?
malaman.
yeah.
Naku.
So,
Gusto ko yung laman talaga. Yung parang, yeah, yung may laman.
laman talaga.
Chubby.
Yeah, hindi naman chubby, pero yung parang, alam mo yung chubby pero bagay sa height? Yung
Ah, sakto.
Sabi niya ano, alam mo yung chubby pero nakaganon siya, oh, nakaganon.
Chubby. Chubby?
Pa nakaganon.
Hindi naman yung chubby, pero yung chubby na parang bagay sa height.
Ayun, oh. Ba't ka nakaganon?
Ako? Hindi. Ganito lang. <laughs>
Oo.
Alright. So, that's it, guys. <laughs>
Bakit tinapos mo na agad? Oo, dapat dito.
Oh, ano pa yung mga tanong nyo?
Oo, ano gusto mong chubby? <laughs>
<laughs> Bakit parang gusto mo pupunta sa ilalim, ah? <laughs>
Eto na lang, siguro, gaano kahaba ang ano ni Tuge, ang pasensya niya kapag dating sa babae?
Oh.
Ganun na lang. Kapag workday mo, tapos parang hindi ka pinapayagan, nag-argument kayo, gaano kahaba mo yung pasensya mo?
Actually, sa akin din kasi pagdating sa pasensya, talagang mahaba yung pasensya ko.
Hmm. Oh, so hawakan ko muna yung mic mo.
Ah, yan.
O, pakita mo kung gaano kahaba yung pasensya mo.
Go.
Siguro, noon dumating ako sa Pinas,
<laughs> Hindi, sa kamay gaano kahaba yung oh, oh.
hindi, noon dumating ako sa Pinas, yung pasensya ko, kasi mabilis ako magalit.
Oh.
Ay, mabilis ka magalit.
Oh, mabilis ka magalit.
Mabilis ako magalit.
Mabilis magalit.
Ay, sak.
Mabilis magalit.
Pero
Oh.
All.
habang tumatagal ako sa Pilipinas,
Gaya kahaba yung pasensya mo.
yung pasensya ko lumalaki.
Humahaba.
Kasi hindi na ako nagagalit.
Hindi ka na nagagalit.
Hindi na ako nagagalit. Tapos, habang tinapos ko yung first year college, second year college, lumalaki.
Humaba lalo.
Yung mga balalo. Kasi hindi na ako nagagalit.
Oo.
Pagkatapos ng college, boom!
Boom! Ang laki ng pasensya mo.
Ang laki ng ang laki.
Yan. Kasi hanggang ngayon, hindi na ako nagagalit.
So, gaano kahaba yung pasensya mo?
Paano pag malamig, di ka nagagalit?
Pag malamig,
Oh, hindi nagagalit.
Oo.
nababakasyon. Nababakasyon, anong tawag dyan?
Nagbabakasyon.
Ah, nagbabakasyon.
Yeah.
Oo.
Umalis siya sa katawan ko, tapos pumupunta siya sa Siargao, sa Boracay.
Ako kasi 'pag malamig, galit na galit ako, eh.
Ah, galit na galit ka.
'Pag malamig.
Sa akin, pag bagong gising, medyo mainit yung ulo ko niyan.
Oo, galit ka rin nun, ah.
Galit.
May tanong rin ako.
Nice! Ano bang tanong mo?
Kasi 'di ba naggi-gym ka?
Ah, yeah.
Oo.
Oo. Gaano kataba yung ano mo, yung biceps, yung mga muscle-muscle mo, mataba ba?
Dati, actually, nagsimula po ako mag buhat ng malalaking weight sa June, July.
Mm.
Oh.
Tapos yung buong weight ko dyan, dati, 85 kg.
85.
Pero ngayon, nasa ano na ako, 93 kg.
So, masasabi mong mataba yung sa'yo?
Mas, yung mga katawan ko.
Oh.
Oo,
Yung katawan lalo mataba.
oo.
Yung katawan lalo daw mataba.
Taba.
Oh.
Iba yung mga tanong nyo, ah.
<laughs> Yung katawan, may abs kasi siya.
<laughs>
Oo, yung oh, matataba, mataba.
Nag-ano yung nagpo-pull up yan pag ano.
Oo.
Sa mga tao na nanonood dyan, kayo ba, ano ba mga turn off nyo sa babae? Gusto ko malaman kasi babasahin ko lahat ng comment nyo. Okay? Ano gusto mo masabi sa mga viewers natin, sa mga tao na nanonood dyan?
Please support si Tuge Zombie dahil magsa-start na siya ng mga series ng vlogs niya dito. Abangan niyo yung mga ilalabas niya ngayon, mga 5 to 7 minutes vlog. May mga episodes siyang ilalabas, kaya supportahan niyo siya. I-share niyo to at mag-subscribe na kayo dahil sunod-sunod na yung mga content na makikita niyo sa channel niya.
Maraming maraming salamat, bro. Ikaw din, ano gusto mo masabi sa mga viewers natin?
Ayun, mag-subscribe kayo kay Tuge. Talagang good guy, <laughs> promise. Tapos, suportahan nyo yung mga susunod niyang series na napakaganda na pag-usapan na. So, ayun. Tapos may special question pala ako.
Ano po?
Ano bang gusto mo? Yung foreigner or Filipina?
Ayan!
Diba? Kasi sinabi mo yung appearance eh.
Yan. Oo.
Pero pwede yun kahit ano. Pero yung pinaka gusto mo talaga, like, is it Filipina?
Or nagkaroon ka na ba na type na mapinay?
Foreigner? Mm.
Or mas gusto mo rin yung foreigner?
Matinding tanong yan, ah. <clears throat>
Oo.
Hindi talaga. May follow-up pa to kung may part 2.
Sige, sa totoo lang, ang gusto ko talaga, Pinay.
What?
Yeah, gusto ko yung Pinay kasi nandyan na ako. Meron akong jowa dati.
Mm.
Pinay.
Yeah, Pinay, na Pinay. Meron ako syempre. At syempre din, sinubukan ko din yung foreigner.
Aha.
Yeah, pwede din. Yeah, pwede din.
Sino mas masarap magmahal?
Yan.
Sino mas masarap magmahal?
Magmahal. Ayan.
Ulitin mo yung tanong yan.
Sino mas masarap magmahal? Magmahal.
Magmahal!
Magmahal.
Magmahal! Magmahal.
Sino ang masarap, mas mahal? Yang ang topic natin, magmahal.
Magmahal! Hindi, oo.
Yang ang title ng second podcast natin.
Yan! Nasingit na yun. Ang galing, ang galing.
Outro na to. Ito yung outro mo.
Outro na yan.
May jowa ba si Tuge ngayon?
At,
<laughs>